Kain tayo! Ayan, at ang ulam namin ay, yan, manok, sayote, at saka buo. Ayan. So, ito ang tinatawag ng naming buo o earth ball mushroom ata. Lumalabas ito or tumutubo tuwing tag-ulan. So, kain-kain. Ayan yung buo. Sarap. Malasa. At masarap to pag sinasahog sa kahit anong ulam. Sarap ng buo. Ayan ang dalawang bata, buo din ang ulam. Ayan.